Yung kanina pa ako may naririnig na umiiyak na inakay. Iniisip ko dito sa mga African namin. Pero wala naman akong nakita niyan kanina. Kaya hinahanap. Ito pala yun. Nagkamali pala ako. Inakay pala ng Maya yung maingay. Mukhang nalaglag to. Ayun, medyo malaki-laki na. Ayan, kukunin ko muna siya. Kasi pag pinabayaan dyan, may mga dumadaan kasing pusa, baka kainin. Ayun. Kanina pa yan siya iyak ng iyak. Siguro nagugutom na. Hinahanap niya siguro yung mga magulang niya. Medyo may pakpak na siya pero hindi pa niya kayang lumipad. Mga ano na yung mga balahibo niya, lumalago na. Kawawa naman. Kaya nilagay ko siya dito sa kulungan ng
Ano yan?
kapitbahay namin. Yan. Diyan ko muna ilalagay. Sana mabuhay siya. Hindi siya sanay na nakakulong. Kaya binigay ko na lang siya doon sa kapitbahay namin. Sila na lang yung bahala. Kasi hindi siya pwede dun sa cage namin. Kakainin lang siya, no? Kakainin ka. Pag tutukain na <laughs> siya ng mga ibang mga ibon namin. Ayun, pakain na lang ako ng mga isda. Chinek ko lang sila. Ayun, magpapakain lang naman talaga ako ng isda tsaka mga ibon namin. Natsyempohan lang na kanina ko pa yung naririnig. Yun, kawawa naman. Pero sana mabuhay siya dun sa kapitbahay namin. Yung mga bago rin na inakay este, inakay mga isda. <laughs> Sana dumami pa yun. Kasi nakaraan marami rin namatay. Medyo madumi na rin yung tubig pero okay yun kasi kinakain nila yung mga lumot-lumot na yun. Ito yung betta fish ba to? Ah, hindi, gapi rin pala. Betta fish nga tama.
Ito yung isa. Medyo natutuyo na yung tubig niya kasi siya ay nasa pinakataas. Siya ay mas naarawan. Pero magtatagulan na kaya kailangan check sila lagi kasi pwedeng mapuno yung mga lagayan nila. Mini tank. Nagbabubbles pa rin siya kasi pag talaga nito magawa ng bubbles. So ilang beses ko na yun narinig. Ito naman sa mga African. Check ko lang sila. Okay naman sila.